Wala pa rin napipiling team si Troy Rosario kung saan siya pipirma ng bagong kontrata. Nakapagnegosasyon na ang kampo ni Rosario sa T N T Management at Converge Management pero wala pang saradong usapan na may pinili na si Troy. Ayon nga sa isang sports analysis na si Snow Badua, ay may inaantay pa itong isang team na maglalatag ng kontrata para kay Troy Rosario, at ito nga ang Barangay Ginebra. Sa ngayon hindi pa sila nakakapag-usap ng sports director ng S M C na si Boss Al Francis Chua dahil ito ay nasa abroad at nakabakasyon. Ayon kay Rosario, gusto niya muna makausap si Al Francis Chua bago siya pumili ng team kung saan siya maglalaro. Hihintayin niya daw muna itong makauwi ng Pilipinas para makipagnegosasyon at bago magdesisyon. Sa aking palagay, mukhang Ginebra ang bagsak nito dahil nilatagan na siya ng kontrata ng Converge at T N T pero wala siyang napili sa dalawang team. At willing siya hintayin na makabalik ng bansa ang S M C Sports Director bago siya pumili. Sigurado naman na magandang kontrata ang makukuha niya sa S M C. Dahil nga rin kulang ng big man ang Ginebra kaya kailangan siya ng barangay. Kung matatandaan mayroon din offer kay Rosario overseas sa Japan B-League na nagkakahalaga ng one point five million per month. Kung wala man mapili si Rosario na team dito sa P B A, ay baka kagatin na niya ang offer sa Japan. Pero nagkakaedad na si Rosario. At maswerte na yung makukuha siya sa Japan ng dalawang taon na kontrata. Kaya kung ako si Troy Rosario, pipiliin ko na lang ang P B A. Na may long-term contract na ibibigay sa kanya para na din sa kanyang kinabukasan.